Base nga ba sa totoong kwento ang mga sundalong aswang sa pelikulang Shake, Rattle and Roll 14? Mga kaibigan, alam nyo ba na sa ikalawang bahagi ng pelikulang Shake, Rattle and Roll 14 noong 2012 kung saan may mga sundalong aswang ay base sa totoong kwento sa ating Philippine mythology, partikular na sa Visayan mythology na tinatawag na Amaranhig? Ito ay isang uri ng aswang na nabigong ipasa ang kanilang kapangyarihan sa ibang tao na dahilan upang sila ay manatiling halimaw panghabang buhay. Ayon sa kwento, sila ay namamalagi sa taas ng mga puno at sila ay takot sa tubig kagaya nung nasa pelikula. Napakaraming article patungkol sa nilalang na to na nagsasabing isa sila sa mga pinakamalakas at pinakamabilis sa lahi ng mga aswang at ayon pa nga sa ilan ay sila raw ang kauna-unahang Pilipinong nanirahan dito sa Pilipinas. Yung pagkakalarawan sa kanila dun sa pelikula ay sobrang accurate at talagang nabigyang buhay yung kwento na itinuturing pa nga ng ilan bilang isa sa pinakamagandang pelikula sa Shake, Rattle and Roll. Ano sa tingin mo, kaibigan?